Naman yung sarili ko eh.
Anong kaya? Eh, kasasabi lang sa akin ni Emong, meron na namang nagtatanong tungkol sa inyo. Ang sinabi ko sa'yo, hindi ka nababagay sa pamumuhay na ganito. Kaya sumama ka na sa akin.
Anong pinagsasabi mo?
Sumama ka na sa akin dahil hindi ka pwedeng nandito. Halika.
Ano ba? Ano ba?
Sumama. Huwag na ngang matigas ang ulo, Samantha!
Paano mo nalaman yung totoo kong pangalan? Paano mo nalaman yung totoo kong pangalan?
Dahil ako ang nagbigay sa'yo ng pangalang yan nung pinanganak kita.
Ano?
Anak, ako ang tunay mong ina.
Hindi. Hindi yun totoo. Nababaliw ka na, Aling Beng.
Hindi, hindi. Makinig ka muna sa akin. Makinig ka. Inampun ako ng isang mayamang pamilya.
Meron ka na namang hindi sinasabi sa akin. May lalaki ka na naman, ano?
Hayaan niyo naman ako magmahal.
Nakatala!